Kahapon, nagtanim po tayo ng ating bawang. Kaya lang hindi po na tapos dahil ginabi po tayo. Mabilis na po kasing gumabi tapos nung bandang hapon na malamig na po yung panahon. So yung natapos namin kahapon, ito pong isang bed po dito. Ayan. So isang raised bed po to na mayroon po tayong tanim na bawang. So ayan, hindi ko pa natatabunan ng dahon-dahon o kaya ng grass cutting po natin. So mamaya ko po siya tatabunan, eh sasabay ko po siya dito. Ayan, dito. So kahapon wala tayong gaanong na kwento or nasabi sa pagtatanim po ng bawang kasi kasama natin yung mga kids. Yan. Ito. So gumagamit tayo nito, oh. Pang ano to? Pangbutas. Yan, oh. Ganyan lang. Tapos pag release natin, ayan oh. Pangbutas natin sa garlic. Ay, teka lang, hindi ko pakita yung butas. Malambot lang siya. Ayan oh. Ayan. Ayan. Pagka nakapaglagay na po tayo ng butas, gumagamit po tayo ng ano, tae ng worms ng ano, ang bulate. So kaunti lang, mga ganyan lang karami. Lagay lang sa butas. Tapos saka natin ilalagay yun pong ating ano, bawang. So itong bawang, ito yung kahapon na natira. Yan oh, may kaunti pa. Mali kasi yung bilang natin kahapon. Napalapad yung spacing natin dito. Sais to eh. 6 ang nangyari kahapon dito, medyo lumapad yung agwat natin ng pagtatanim. Pero yung dulo po doon, hindi ko na po siya ginamitan ng ano, ng flatwood natin. So medyo I think 4 na lang po yun doon. Dito mahigit 6 kasi 6 na yung board, tapos nagbutas po tayo sa gitna. So mga 7 or 8, kaya medyo nagkulang. Bilang po kasi yan eh. Ano, ito yung sobra kahapon. Ayan. Meron pa siya konti. So mamaya pagkakasyahin ko siya dito. Konti na lang naman po yan. Mga 20. Yeah, or 10, mga 10 siguro. Yan. So 10, mga dalawang linya. Kasi 23 lang to eh. Dapat maka 25. 28 lang to eh. Dapat maka 30 tayo. Sa, basta ganun. Nakalimutan ko yung bilang natin po kahapon. So ito ngayon, ito yung ating itatanim dito. Ayan oh. Ayan. So binabad natin siya ng kulang-kulang isang araw. Kulang-kulang 24 hours. Ayan. So dito, tanggalin ko lang yung ano ko. So same pa rin po dito yung pinakita ko po kahapon. Nakababad po to sa ano, sa Fish emulsion, ayan. Same, ayan. So, dapat ito 24 hours na nakasok, pero kahapon hindi natin naubos na maisok lahat, no. Ayan. Meron pa. Itong mga to, yung malalaki, ewan, sabi ko na kahapon ata, elephant garlic po ito. Dapat ito siya, ganito. Ganito siya. Itong pag ganito siya, ang laki niya, kaya nito. Kulang maliit lang, mga ganyan po kalaki ito. Ito kasi, hindi siya nagkaroon ng ganito. So nabuo lamang po siya. So try po natin ngayong taon itanim ulit kung magkaroon po siya ng maging ganito po siya. So ginagamit natin to ilang taon na, 3 taon na ata. Hindi tayo makapagbuo-buo ng elephant garlic. So nung mga nakaraang vlog ko, may nagtanim kami nito. Tapos ito pa, sila pa rin to. Hindi pa rin tayo nabili ng bagong elephant garlic. So ngayong taon subukan natin kung anong mangyayari po dito. Ayan o. Elephant garlic po yan. So ito ngayon yung aking gagawin. Ayan. Tatanim ko po siya ngayon dito. So gagawa muna ako ng mga butas para mamaya diretsuhan na po ang aking pag-tatanim. Ayan. Ayan. Pag flat ng lupa. Yun. Ayan po, ganyan po tayo magpantay ng ano, ng ating lupa. Ayan. Gamit po natin tong board. Ayan, oh. So pantay na siya ngayon. Parang ano lang to eh. Parang yung sa palayan, di ba? Yung ginagamit na pang ano, pang suyod ng ano, pang suyod ng lupa. So ayan. So ito yung ating magiging ano ngayon. Distancing ba? Ayan. Pero hindi ko ito susundin kasi masyadong malapad eh. So magbabawas ako dito mamaya. Unahin ko lang to. Gawa lang ako ng walong butas po dito.
Yan. Siguro kung mga 4, 5 or 6. Hindi, walang 6 yan. 4 lang ata yan. Or 5. Ayan o.
Can I plant?
I need to put first
What?
the earthworms, right?
Oh yeah. The hand seems like way easier, right?
It's a hardneck garlic. Yeah. So ayan po, tapos ko na pong malagyan lahat ng ano, ng butas. Tapos na lagyan na namin ni Jedi ng ano, nung earthworms yung mga butas po niya lahat. Ayan. Tapos tulong po kami ngayon sa pagtatanim ng bawang. Si Marco nasa loob ng bahay, nagpapahinga siguro. Pero kanina tumulong din po siya. So ayan, so ayan. Tatapusin na namin magtanim ng ano, ng bawang po ngayon. So, mamaya ko na ito kakabiran pagkatapos namin mag tanim po ng bawang. Ayan. So pa isa-isa, isang butas, isa. Can I have some?
Okay.
Okay. There you go. Thank you. So ganyan, pataas syempre. Medyo baon ng konti yan. So mamaya na namin tabunan yan para diretso isahang tabo na lang. Para malaman namin kung saan yung may ano, may oops, tanim na tsaka yung wala pa. Ayan. Maganda na may butas na ganyan oh, para diretso lang oh. There. See? You're good in planting now. <laughs> Huh?
Yeah.
Ayan, laki oh. Ayun. Oopsie, oopsie. <laughs> I drop it. It's bigger than the other one eh.
Yeah.
It's the elephant.
Mm.
Yeah.
Wait.
Oh, three more. 1, 2, 3. Yeah, you can have that one extra hole in there.
Okay.
There you go.
And now I know how to shorten the stand.
Yeah.
I just learned.
So nasa gilid po yung mga elephant garlic po natin. Ayan. Yan ko po siya nilagay para alam po natin kung saan po sila. Yan ah.
So we just push like this.
Like that. Just like we're playing in the sand. So, cover tayo. Cover tayo ng garlic. Ayan o. Hello, Marco. <laughs> How many balls do you have?
4.
4.
Yeah. These jeans in my life.
The ball is flying.
Wee.
Ang ginagawa ko po ngayon, tinatabunan ko po nung grass cutting tsaka nung dahon. So ito yung mga namuko nung nakaraan. Yan, pinaghalo ko lang para yung dahon kahit papaano ay mapino siya. Yan. So tatabunan ko siya para sa snow. So yun po yung ating ginagawa sa ating garlic. So, ayan. So tansya-tansya lang tabon. Tansyahan lang. Pero pagka spring, pag hindi pa siya lumalabas, ang ginagawa namin, binabawasan namin yung tabon niya. So ngayon, ito po yung ating ginagawa. Yan. So, tapos na po tayo magtanim. Tabo naman po.
Okay. So yan po. Natapos din po tayo sa wakas sa ating pagtatanim ng bawang. So hindi naman siya ganun makapal, oh. Ganyan lang, oh. Ganyan lang po, isang ano lang, isang dakot lang yung ating tabon. Yan. Maganda yung may mga ano, ito, may halong grass trimmings. Yung pinagmuwira natin para hindi siya lipad ng hangin. Kasi kung ganyan lang, minsan kasi nilipad ng hangin. Pero kung may mga ganito, yan oh, medyo mabigat po siya. So kahit hanginin siya. Pero sa ngayon, wala naman sigurong hangin. Kasi by next week, mag-ano na nga po eh, mag-snow. So ito, dalawang bed natin, puro po siya bawang. So para po ito next year. Ayan. So itong bawangan natin sa susunod na taon. So dalawa lang. So ewan ko lang kung magtanim pa tayo ng spring garlic. Ito kasi hardneck garlic po ito eh. So tinatanim po talaga ito sa winter. Hindi po siya mabubuhay sa ano. So well, siguro kung mabubuhay naman po siya sa spring, pero hindi po siya makakagkaroon ng malaking laman. So yung ginamit nating buto, yung pantanim dito is pang-apat na taon na natin ginamit. Yan, so napili lang po tayo ng mga malalaki, tapos siya rin ginagamit natin. Ayan. Ang ating bawang. So yun pala, wala na pong dilig, no. Hindi na po tayo magdidilig. Yan na, kasi baka mabulok pa kung sakaling magdilig tayo. Iniiwasan natin mabasa, di ba? So yan. Yun, ang ating bawang, dalawang bed po. So yan po, buti na lang po tumulong yung mga kids sa pagtatanim. Kaya natapos po tayo ng maaga sa ating pagtatanim po ng bawang. Dahil kung hindi, baka hanggang mamayang hapon pa tayo. Ayan. So maganda yung may katulong. Gustong gusto ng mga kids na magtanim eh. Pati magbunot. So may isang taon, isang beses na sila lang po lahat nagtanim ng garlic natin. So ngayon, tulong-tulong po kami ngayon. Ayan. So yan po mga kagulay ngayon yung ating pagtatanim po ng bawang. Abangan po natin next year kung ano po yung magiging laki, yung magiging laman po nila. Yan. So hanggang sa muli po, gusto ko na magpasalamat po sa mga walang sawang sumusubaybay sa amin pong channel. Ito po ngayon yung ating bawang. So hardneck garlic po yun ang variety, tsaka may kaunting elephant garlic po. Yan po. Hanggang sa muli po, thank you for watching and I'll see you po my next vlog para po sa update at sa mga gagawin po natin sa ating garden. Magandang hapon and maraming salamat po.